Alright guys, ngayon naman ay mapapakinggan natin si Carlos Yulo, ang ating two-time gold medalist ng Paris Olympic. Magsasalita na tungkol sa kanyang ina at kasintahan. Pakinggan po natin na habang kayo po'y naghuhula ang ating first pahula about kay Carlos Yulo. Concentrate lang kay Carlos Yulo. Ano yung mga sasabihin niya at doon tayo kukuha ng sagot dito sa Pinoy Henyo. Okay, pakinggan natin. Carlos Yulo, take it away!
Gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa mga interviews niya po. Unang-una po yung 70K na incentives po na sinasabi niya from World Championships 2021 po. Unang-una po 2022 po yun. At hindi lang po 70K yung na-receive ko po doon. Alam ko 6 digits po yun dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Kaya nga po nang sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin dati. Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yung Bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about sa training camp na kinikwento niya na si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating ng dalawang magti-training camp doon. Usually, kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yun na doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi
Okay guys, in 5 minutes i-reveal ko na yung sagot about kay Yulo ano dito sa kanyang issue ano. Sana may nanalo ano. Pinakinggan niyo ba yung sinasabi ni Carlos Yulo guys, ayan. So siya yung ating pinapahula ngayon ano. Okay, last 20 seconds, okay. Last 20 seconds, sige, galingan niya. Magpa-sounds nga tayo. Saan yung sounds? Bago natin ituloy. Okay, last. Ayan, i-reveal na natin. And then na 5 minutes. Ang sagot ay tinuluyan. Ayan. Tinuluyan. Tinuluyan. Okay. Tinuluyan. Okay. I-explain natin. Ayan o, tinuluyan na ni Carlos Yulo yung kanya, yung na i-broadcast kung ano man yung alitan sa pagitan ng kanyang ina at sa kanyang kasintahan. Sana may nanalo. Tinuluyan. At ang next nating pahula ay about naman to kay Chloe, yung girlfriend ni Carlos Yulo. Okay, i-continue natin yung kanyang pagsasalita. About naman kay Chloe in 5 minutes. Di ko chat man na. Let's go.
nandun si Chloe. Winelcome naman namin sila talaga. Nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung Nakabalandra daw yung puwet po. Bilang nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, kami po like, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung mga iniisip niya na gano'n ang dumi niya mag-isip at hindi appropriate yon para sa akin at disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. And yung sinasabi niya na so dapat wala daw pong outsider or guest po doon sa apartment ko po. Di din po yung totoo kasi wala naman pong naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or outsider sa loob po ng apartment po. And actually, invited po siya si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and doon kayo mag-hangout. Sabi niya pa na feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Unang-una po yun, months before nun, kasi uuwi ako parang 3 days yun. Sinabihan ko na sila na mag-i-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Sinama ko si Chloe, nag-spend time kami. Nakikipag-halubilo naman po kami, hindi naman ako nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa Pangasinan. Like, nakipag, ano po kami doon, parang meet and greet.
Yeah.
Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na ano, na yung sa bike. Yeah, nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, "Oh, what do we do?"
Yeah.
I was like, "Oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go biking."
Yeah. Yeah.
So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can just pause and read.
Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila.
And the last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah, kasi marami na siyang pinopost eh.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship. And then after the group chat, she left, your mom left.
Yeah.
And wala siyang narinig anything from my family.
May recent interview po kayo na kina-congratulate niyo po ako. Kung genuine po talaga kayo, ma'am, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Pero nagpa-flashback pa rin po talaga yung masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, matatak po yun sa akin talaga.
Okay, ay in 30 seconds, i-reveal naman natin yung sagot about kay Chloe. Kung kanina kay Carlos Yulo, ang sagot ay tinuluyan. Ayan, tinuluyan na niyang i-broadcast or sabihin yung kanyang nararamdaman sa kanyang nanay. Ayan, yung issue na yan, issue. Ngayon naman, about kay Chloe guys, about kay Chloe na maraming nang babash sa kanya, lalo na yung kanyang nanay, ayaw daw sa kanya. Ang sagot ay ito. Okay, ang sagot ay yan, panandalian, okay? Bakit panandalian? Okay, magpasounds tayo. Bakit panandalian? Sana, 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 no? Sana hindi panandalian lang yan na nararamdaman mo, Chloe. Kasi tignan mo naman kung gaano ka pinaglaban ni Carlos Yulo sa kanyang ina, di ba? Sa kanyang ina. Sana yung pagmamahal mo na binigay mo kay Carlos Yulo, ang ating two-time gold medalist, ay panghabang buhay. Ano, hindi yan panandalian. Hindi dahil sikat siya, hindi dahil sa Olympic siya, kundi ay panindigan mo na, oy, minahal ako ni Carlos Yulo, sana ito na yung lalaking tunay na tunay, kasi bihira po yan ah. Yung lalaki, yung nanay ay ilayo ang kalooban niya sa yung sa si kunwari si Carlos Yulo, magkalayo na yung kalooban niya sa kanyang nanay nang dahil sa iyo, di ba? Kaya sana hindi panandalian na, hindi panandalian pagmamahal ang isukli mo kay Carlos Yulo, even though na hindi na siya mag-success, ganun, sa next na kanya na game, yan ay totohanan na, okay? Sa mga nagmamahal dyan, ganun sana ang gagawin niya, no? So, ngayon naman, ilas natin yung kay nanay ni Carlos Yulo. Mag-focus po kayo sa kanya, kay nanay ni Carlos Yulo. Siya yung ugat, okay? Siya yung ugat ng lahat ng issue. Sinasabi na nila yung dahilan, ano? Yung dahilan. Ito na si Carlos Yulo, sinasabi niya na ito yung totoong nangyari, okay? Okay, galingan nyo. About sa nanay ni Carlos Yulo. Let's go!
Ang message ko po sa inyo, ma, na mag-heal kayo, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
Ayan, tapos na. Ayan, tapos na guys. Ngayon naman, it's time na magbasa tayo ng mga comment ng mga Marites. <laughs> Ng mga Marites about dito sa video na tanong. Basahin natin, sana dito tayo kumuha ng sagot. Tignan natin kung dito tayo makakakita ng sagot. Okay? Ang sagot, kasi 31 comments dito sa Philippine Daily Inquirer, ano, 51,000 shares. Basahin natin ang sabi dito, okay lang. Okay, dahil sa na easy na easy na flu easy na flu easy na flu publicin nyo na. Ayan, kaya na mag-adjust. Easy na publicin nyo na. Ito, hindi na mapipigilan ng mga netizens na makialam. By the way, given na mahal. Hello, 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 Pangyaw. Ayan, tinatawanan ako ng aking katrabaho.
Hello, hello, Everybody.
Ayan. Extra na naman yung aking katrabaho. Magpasas tayo. Okay? Given na mahal na mahal nyo ang isa't isa, konting control sa BB time, lalo na sa isa public statement <laughs> video. Yun lang, back to you. Lodi Cakes from Jack Logan. Okay, ang daming comment dito, di ba? Ano pa? Unfortunately, this is a common toxic culture family have. Parents think they own their children. If their children had finally decided to have their own lives, parents think that their children suddenly no longer respect them. Ayan. For some, walang utang na loob. To be honest, parents should be grateful when their children can independently, pinagpapawisan ako. Kailangan ko matapusin na kasi parating na yung aking katrabaho, ano? Independently live on their own because it's a sign of maturity, being responsible adult person. Parents should remember that while it is true that you are a parent, it does not mean that your children own you something or bringing them into this world. Children will love their parents without parents pleading for their love. If the children knows that their parents had loved them unconditionally without asking for return, when their children suddenly start earning money, etc., sabi nga nila, you should set boundaries in some relatives. Your parents is sometimes best to love from a distance. Congratulations, Carlos. Please manage your money well and hope you surround yourself with people worthy of your trust. Also, I have to agree that this is the best settle things privately. But instances like this, I do not believe that this is can be settled privately. Most parents are emotional and will only use their parent card to reason. Ayan, reason out. I have to agree this is not a best way to send a wake-up call to your mother, but it has been Said done. Your mom did not protect your reputation as well. I feel where you are coming from. While this interview is not the best outlet, at least people can learn. Ang haba! <laughs> Ang haba! <laughs> Sino ba to? Jennifer Letran.
对，
<laughs> Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na yung ating ko na. Ikaw ng best comment. Nakuha lahat niya ng punto na. Samkoy. Samkoy. Lahat ng punto ay nandun sa comment niya, no?
这 个可以换钱是吧？可以五千吧？
Diba? Ang galing, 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 galing niya. Ah. Grabe. Wait nga lang.
那我屋里把那 干嘛？
I-check ko nga itong ating kwan. Saan ako nag-stop kanina? Ayan, wait lang. <laughs> Para kwan, ilista ko na lang.
500嘛过几百个了？有百个多少呢？
Okay, next natin. Next basa, basa. Next basa, basa.
两两家有百个多少呢？
Okay?
390啊。
Congratulations sa iyo kasi 12,000 yung nag-like ang nag-reaction dito, Jennifer. Yan ang haba ng kanyang telenovela. Kahit wag na tayo magbasa ng ibang comment, nandun na lahat ng kanyang sinabi. Okay? Grabe, ang ganda. Tama yon. Ay, hindi naman pwedeng basta-basta masolve yan in private kasi nga yung nanay niya ang unang nag-broadcast, ano? Ayan, ano pa?
我里头就要把弄，
Honor your father and your mother, but one of the best way to honor them is to teach them to stop abusing you as their child.
啊，里头 就 把弄100 要500弄，一了。
Oh, tama, di ba? Ayan. Kaloy needs to clarify things and he deserves know where his earnings go. After all, he worked hard. Yes, tama. Ayan. Tama yan, tama, tama. So, sana may nanalo na. I need to stop na kasi nga 8:30 na. Para tinayang katrabaho. Sige, more pa, more. More, more, more pa habang wala pa, no? Naawa ko at naiinis, kailangan magkaganito sitwasyon. Dapat sana ay masaya tayo. Nagdiriwang at hindi nag-aabang. <laughs> Nabaliktad ang ating camera. At hindi nag-aabang. Ayan, iayos ko nga to. Ano na yun? Nag-aabang ng balita tungkol sa personal na buhay ni Carlos Yulo. Okay? Ano pa? Carlos Yulo decision to speak out about this mother comment may be a personal choice. It is important to respect his autonomy in making that decision. It is important for him to be able to clarify situation and defend himself. It is the best interest let him talk. Tama, ayan, no? Kaya napanood niyo po yung first part. Ang sagot doon ay, ano na yung sagot doon? Tinuluyan na niyang pana. Yung pananahimik niya before, ano, tinuluyan na niyang I-broadcast kung ano man yung issue sa kanyang mama, okay? Sa kanyang girlfriend, di ba? Okay? Hindi lang pala sa kanyang girlfriend, ang issue doon ay about sa pera, ano? Pera, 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 okay? Next. Avoid discussion your family concern and problems on social media. It is best for your mother. Work it quietly. Sana naisip ng nanay niya yan, na before siya nag-social media, nasabihin ang mga ganyan ay naisip niya, wag niyang ilagay sa social media. Ngayon, pinagpipistahan siya, no? Magbasa naman tayo dito sa ibang comment, parang dito sa post na to, walang kakampi si nanay, ano? Dito naman sa News Bite, ito, ang sabi dito ay, kung bad influence ang girlfriend ni Carlos, sana hindi natagumpay ang Olympics. Ayan, nandito na yung aking katrabaho. Okay. Ituloy ko na lang to. Last, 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 last comment. Kung bad influence ang girlfriend ni Carlos Yulo, sana hindi nagtagumpay sa Olympics at nakakuha ng 2 golds ang bata, pag-ibig yan, hahamakin ang lahat. O, di ba? Naging inspirasyon niya. Stop this family issue, just focus Carlos victory on Olympic. <laughs> Okay. Okay, ito na po yung sagot. Okay. Ayan, ang sagot ay para kay nanay, ano, kay nanay ni Carlos. Okay, ito yung sagot. Ang sagot ay kanina kay Chloe ay panandalian, kay Carlos Yulo ay tinuluyan. Ngayon naman ay kay nanay ni Carlos Yulo. Ang tamang sagot ay, stop na kasi andito na yung aking katrabaho. Stop, stop, sakto 20 minutes. Ang tamang sagot ay yan. Katulad, ayan o, katulad. Okay, bakit katulad about sa nanay ni Carlos Yulo? Maraming naghihiwalay na mag-asawa ng dahil sa biyanan. Katulad lang din nung kay Carlos Yulo, ano, na hindi pa sila kinakasal pero may parang kontrabida na, ano, yung dating, di ba? Katulad din ng mga artista, di ba? Kung naalala nyo, meron sikat na artista, ano, na mula pagkabata ay naging kuwan na siya. Singer pala to, singer. Tapos nung kinasal, parang ayaw ng nanay, hindi yata nag-attend ng nanay, ano. Ayan, nakichismis tayo, ano, sa showbiz, ano. Hindi nag-attend yung nanay. Naalala nyo ba yung kung sino artista siya?
因为在哪呀？
Ayan. Katulad, so magpapaalam na ako. Kayo na lang po bahala magkuwan kasi nandito na aking katrabaho. May customer pa. Wait.
蓝色，哎，啊？
Dito. Umsap uma. Umsap.
55啊。
Kaya. So katulad din natin sila na may problema rin sa pamilya, no?
Na hindi lahat na nagtatagumpay ay talagang happy-happy.
呢個係澳門煙係咪啊？
Talagang normal, normal.
5蚊。
Kaya manyaw. Normal sa buhay ng bawat tao o Pilipino tayo, pamilya, may problema, no? May problema.
5蚊。
Sana masolve na sila. Masolve na sa madaling panahon, okay? Maraming salamat. Andito na yung katrabaho ko. I need to end na my life. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you, bye-bye. Thank you. Magbabay ka muna. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Okay. Bye-bye na, bye-bye na.